Buong pwersa pa rin nakatutok ang GMA Integrated News sa kabi-kabilang pagbaha sa ilang lugar sa Luzon dahil sa habagat na patuloy na pinalalakas ng Bagyong Falcon.
Ayon sa PAGASA, patuloy pang lalakas ang bagyong Falcon sa mga susunod na araw. At sa ngayon, ilang lugar nang nasa state of calamity dahil sa ilang araw ng pag-ulan.
Magandang hapon po. Isa sa mga nakaranas ng malawakang pagbaha ang probinsya ng Bulacan at maging ang North Luzon Expressway kinailangan isara kagabi dahil sa baha.
Ang gobernador pinuna ang pagpapakawala ng tubig ng Bustos Dam. At mula sa Malolos, Bulacan, nakatutok live si Chino Gaston. Chino.
Ivan Pia, patuloy na nagpapaulan ng habagat sa iba't ibang parte ng Central Luzon kung kaya't ang naging resulta nito ay ang malalim na pagbaha sa iba't ibang parte ng lalawigan ng Bulacan. Gaya na lamang dito sa bahaging ito ng MacArthur Highway sa may Malolos na bagamat bumaba na ang tubig ay patuloy pa ring nagdudulot ng pagbagal ng daloy ng mga sasakyan. Tila nakapila ang mga tao habang lumulusong sa baha sa MacArthur Highway sa Balagtas, Bulacan. Mga truck o malalaking sasakyan lang ang nakakatawid. Pero ang bus na ito nalubak sa bahang kalsada. Ang mga motorsiklo itinutulak o isinasakay sa mga sidecar. Sa Bocaue, hirap ding makatawid ang mga sasakyan. Sa Barangay Binyang First, umapaw ang creek, nalubog ang mga bahay at ang daan. Hanggang ngayon daw, wala pa silang natatanggap na tulong mula sa lokal na pamahalaan.
Lagpas tao po ang taas eh. Lubog po ang mga pamilya ko, iniwan ko doon eh. And maghahanap ako ng pagkain para madala ko doon.
Sinusubukan pa namin kunin ang panig ng Bocaue LGU. Sa Guiguinto, hanggang hita ang baha sa ilang kalsada. Marami pa ring motorsiklo at tricycle na lumusong sa baha ang tumirik matapos pasukin ng tubig ang makina. May nagpapabayad ng hanggang 150 pesos para sa mga magpapatawid ng mga motorsiklo. May mga namigay rin ng libreng lugaw para sa ilang apektadong residente. Halos ganyan din ang sitwasyon sa Meycauayan kagabi at sa Villarica Road sa Marilao na naranasan mismo ng ating kasamahang si Jamie Santos.
So umapaw na naman ang Marilao. Mula dito, nilusong namin yung hanggang binting baha.
Kahit sa Calumpit, maraming bahay ang nalubog. May bahagi rin ng NLEX sa Bocaue na binaha at bumagal ang daloy ng trapiko.
Po, ang NLEX was forced to close muna yung Bocaue area natin sapagkat medyo mahirap pong daanan. Sa laki po ng volume na dumadaan ng tubig, hindi rin po kakayanan ng submersible pump yan sa loob ng expressway.
Sa 24 na lungsod at bayan sa Bulacan, dalawang lungsod at 14 na bayan ang nakaranas ng matinding pagbaha ayon kay Bulacan Governor Daniel Fernando. 4,000 pamilya at mahigit 15,000 individual ang apektado. Pinuna ni Fernando ang National Irrigation Administration na nagpakawala ng tubig mula sa Bustos Dam.
Nag-report sila na unti-unti daw na pinapakawalan nila since wala pa yung ganyan sitwasyon.
Aha.
Sabi ko, di dapat inunti-unti na talaga yun. Pero bigla nilang nagbuhos ng malaki kasi galit na galit nga ako eh.
Kinukunan pa namin ng pahayag ang National Irrigation Administration at pamunuan ng Bustos Dam. Pero kinumpirma ng pamunuan ng dam na naglabas nga ito ng tubig matapos umakyat sa spilling level kagabi, bunsod ng pag-uulan. Normal na raw ngayon ang water level ng Bustos Dam pero bukas pa rin ang isang gate nito dahil sa dami ng tubig na galing sa kabundukan at inilalabas ng Ipo Dam. Pia, Ivan, ayon kay Bulacan Vice Governor Alex Castro na ating nakausap kanina, abot na sa higit 5,000 na mga pamilya o higit 21,000 na mga individual ang itinuturing na evacuee sa buong lalawigan. Handa na rin ang Sangguniang Panlalawigan na magpasa ng resolusyon anumang oras para sa pagdedeklara ng state of calamity para maghatid ng tulong sa kanilang mga kababayan at bilang paghahanda na rin sa epekto ng paparating na bagyong Falcon. Pia, Ivan.
Ingat dyan at maraming salamat, Chino Gaston.
Bakas pa rin ang baha sa ilang lugar sa Bulacan at mistulang ilog pa rin ang isang kalsada sa Barangay Frances sa Calumpit dahil sa hanggang bewang na baha. Nasa state of calamity na ang buong bayan ng Calumpit at may baha pa rin sa Barangay Poblacion sa Guiguinto. Sa Malolos, may tumirik pang ilang sasakyan. At aakalain namang dagat ay ilang bahagi ng bayan ng Plaridel.
Samantala, halos kalahati ng Calasiao, Pangasinan ang binaha. May mga inilikas din sa Dagupan City. At nakatutok doon live si Claire Lacanilao ng GMA Regional TV 1 North Central Luzon. Claire.
Okay po. Ivan, patuloy pa rin ang pagtaas ng antas ng tubig baha sa bahagi ng Dagupan maging sa mga karatig lugar dahil yan sa nararanasang panakanakang pag-ulan. Nagsagawa ng rescue operation ang mga opisyal ng barangay sa mga residenteng binaha sa Barangay Maluwad, Dagupan City.
Umiikot pa rin po tayo sa mga sitios kasi yun ang malalalim talaga. Sinasabihan pa rin natin, hindi ho tayo mapapagod kasi syempre trabaho natin yan. Iniiwasan natin magkaroon ng casualties. So, patuloy kami na nagmo-monitor.
Lilikas po kami, baka po sa Santa Barbara na. Kasi baha na din po dyan kasi sa mga Zone 2, ganyan. Halos lahat ng kalsada baha.
Dahil sa taas ng baha, nagbabangka na ang mga residente sa Barangay Lasip.
As of the moment, yung mga ano po, yung mga animals, yun po kailangan ilikas kasi mataas nga po yung sa area. Kailangan ilagay sa tabi ng bahay.
Walang trabaho yung iba. Ito ang hanap buhay namin ngayon, yung pagbabangka. Taon-taon na pagbaha dito, ito ang hanap buhay namin. Nakikinabang rin kami. Yung mga malaking tulong rin.
Ayon sa Calasiao Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, lagpas na sa critical level ang antas ng tubig sa Marusay River. 10 sa higit 20 barangay ang binabaha.
Meron na tayong kinandak na mga rescue operations ng mga kababayan natin na lumalalim sa kanilang lugar, kaya sinusundo na po sila ng ating team para mailipat po dito sa ating evacuation center.
Kahapon pa nagsimulang tumaas ang baha sa lugar dahil sa walang humpay na pag-ulan. Ivan, dahil nga sa nararanasan na pagbaha dito sa bahagi ng Dagupan maging sa mga karatig bayan na hindi na passable sa mga light vehicles dahil nga sa nararanasang baha, puspusan pa rin ang isinasagawang rescue at relief operation sa mga apektadong residente na nangangailangan ng tulong. Ivan.
Ingat! Maraming salamat, Claire Lacanilao ng GMA Regional TV 1 North Central Luzon.
May mga lumikas sa Baseco sa Maynila dahil sa masamang panahon. Muli rin binaha ang Taft Avenue. At sa gitna ng kabi-kabilang pagbaha, may paalala ang isang eksperto sa banta ng leptospirosis. Live mula sa Maynila, nakatutok si Von Aquino. Von?
Pia, pabugso-bugsong ulan ang nararanasan dito sa lungsod ng Maynila ngayon araw. Ang ilang mga nakatira sa tabing dagat ay lumikas kagabi.
Ang biro ng ilan, nagiging Ocean Avenue ang Taft Avenue sa Maynila kapag bumabaha dahil sa ulan.
Paano kayo uuwi ngayon yan?
Lalangoy kami, syempre!
Pero hindi biro ang perwisyong dulot nito. Kagabi hanggang gutter ang tubig. Bumper to bumper ang traffic. Stranded ang mga commuter at motorista.
Sira na yung panggilid ko eh. <laughs> Ayaw na umandar eh. Paano ba? Pinasok na ng tubig ulan eh. Ng baha eh. Paayos na naman.
Naulit ang kalbaryo ng umulan at bumaha nitong pasado tanghali.
No choice naman po eh. Wala pong ano eh. Walang boots.
Wala naman po akong sugat, kaya okay lang naman po. Pagdating ko doon, magsasabon na lang ako ng pako.
May ilang kabataan namang naglalaro sa baha at tila di alintana ang panganib ng leptospirosis. Sabi ng isang infectious diseases expert, walang pinipiling edad ang leptospirosis na sakit dulot ng bakterya. Nakukuha ito sa ihi ng daga na maaaring humalo sa baha lalo kung ilang araw na itong hindi humuhupa. Hindi lang din daw sa sugat sa paa maaaring madapuan ito.
Yung lumalangoy, no? Tapos yung exposed yung bibig, exposed yung mata, they're also higher risk for exposure of the leptospirosis. That also be an area where the microorganism can enter our body.
Kabilang sa mga unang sintomas ang lagnat, pananakit ng ulo at buong katawan, masakit na binti at minsan namumula ang mata.
Meron tayong tinatawag na prophylaxis, no? Antibiotic prophylaxis. For those na na-expose sa baha, dapat within 24 to 48 hours, pupunta sila sa municipal health center nila para kukuha ng gamot.
Dapat daw kumonsulta muna sa doktor bago uminom ng prophylaxis antibiotic dahil may iba't ibang kategorya ito. Sa Baseco sa Maynila, 169 na pamilyang nakatira sa tabing dagat at ilog ang nagpalipas ng magdamag sa evacuation center at posible pang madagdagan.
Malakas po kasi ang alon. Kagabi hanggang magdamag. Eh, kawayan lang naman po yung bahay namin.
Pia, sa ngayon ay ambon na lamang yung nararanasan natin dito sa Maynila, no? At as of 5 p.m., ayon sa CDRRMO, ay nakauwi na yung karamihan sa mga evacuees. Sumupa na rin yung baha dito sa Taft Avenue. Pia?
Mag-ingat kayo at maraming salamat, Von Aquino.
Bunsod ng ulan, lubog pa rin sa baha ang mahigit 200 barangay sa 16 na bayan sa Pampanga. At mula sa Candaba, Pampanga, nakatutok live si Russell Simorio, GMA Regional TV 1 North Central Luzon. Russell?
Ivan, ilang bayan na dito sa lalawigan ng Pampanga ang nagdeklara ng state of calamity dahil sa epektong iniwan ng matinding pagbaha. Ang mga residenteng binaha nananawagan naman ng relief packs. Sa pag-apaw ng Pampanga River at mga dike dahil sa mga pag-ulan, maraming lugar ang binaha sa Candaba, Pampanga. Lubog ang maraming kalsada, kaya bangka ang naging pangunahing transportasyon. Nasa bubong na ang ilang residente dahil sa lagpas tao na baha, pati ang mga sakahan napuruhan. Kagabi sa San Simon, isang SUV na sumubok lumusong sa baha sa barangay San Juan ang tumirik, kaya nirescue ang driver. Maraming mabababang barangay ang binaha, pati munisipyo hindi nakaligtas. Isang residente naman na tinangay sa Pampanga River ang hinahanap hanggang sa mga ilog ng Cabiao, Nueva Ecija. Nagpapahirap sa search operation ang mga mayat mayang pag-ulan at mataas na level ng ilog. Sa arko pa lang ng bayan ng Minalin, sasalubong na ang baha. Sa bayan naman ng Macabebe, tuloy ang misa sa Sa Presentation of the Lord Parish kahit nakababad sa tubig ang mismong pari. Sa Guagua, may clearing operation sa mga punong bumagsak sa Natividad San Jose Barangay Road. At ayon sa PDRRMO Pampanga, nasa state of calamity na ang mga bayan ng Macabebe, San Simon, Santo Tomas at San Luis. Mahigit 100,000 pamilya ang apektado ng bagyo. Ongoing na ang relief operation sa mga apektado. Lagpas 4,000 individual naman ang mga nasa evacuation center. Ivan, ayon naman sa Office of the Civil Defense, umabot na sa 189,000 na pamilya ang naapektuhan ng bagyo sa buong rehiyon, kaya nagpapatuloy ang kanilang relief operation. Live mula rito sa Pampanga, yan muna ang latest. Balik sa iyo, Ivan.
Ingat, maraming salamat Russell Simorio ng GMA Regional TV 1 North Central Luzon.
Binabantayan pa rin ang Marikina River kahit humupa na ang pagtaas ng level nito. At ang i-host ng lungsod na opening ng palarong pambansa, tuloy pa rin daw bukas. Mula sa Marikina, nakatutok live si Dano Tingcungco. Dano?
Pia, patuloy ang pagbaba ng level ng tubig sa Marikina River na ngayon ay nasa 14.3 meters na nasa normal na level at walang alarma. Malayo yan sa nangyari kahapon kung kailan umabot ng ikalawang alarma ang antas ng tubig sa ilog, tanda na dapat nang maghandang lumikas. Muling tumunog ang sirena sa Marikina kagabi matapos muling umakyat sa second alarm ang Marikina River. Hanggang 16.7 meters ang pinakamataas na water level ng ilog. Sa pagtila ng ulan sa magdamag, unti-unti ring bumaba ang tubig. Wala mang malawakang baha, lumikas pa rin ang mahigit 70 pamilya o mahigit 400 individual sa gym ng barangay Nangka. Nakauwi na sila kanina. Naging maulap lang sa maghapon sa Marikina. Ang ilog balik sa 15 meters. Kahit umakyat ito sa ikalawang alarma sa nagdaang dalawang araw, walang naitalang baha. Ayon sa LGU, malaking tulong ang tuloy-tuloy na dredging para lumapad at lumalim ang ilog. Ibig sabihin, mas maraming tubig mula bundok ng Rodriguez at Antipolo ang kayang saluhin ng ilog nang hindi binabaha ang mga nasa tabi nito.
Nakakontribute ito, nakatulong na malaki para maiwasan yung pagtaas ng tubig sa ilog na magdudulot ng pagbaha sa mga low-lying areas natin. Kaya walang pagbaha ngayon nagaganap sa mga iba't ibang lugar sa Marikina.
Decreasing yung water level natin at sa record na nakuha natin sa nakalipas na ilang oras ay mababa yung rainfall count natin sa mga bundok. So inaasahan natin bababa pa siya.
Sabi ng Marikina LGU, tuloy ang opening program bukas ng Palarong Pambansa sa kabila ng banta ng masamang panahon. Nasa 25,000 ang mga delegado at nasa 30,000 ang inaasahang manonood.
All systems go tayo. Maaaring yung mga activities ng Palarong Pambansa ay malilimitahan ng husto. And we will correspondingly extend the period of the conduct of the Palarong Pambansa. Maaaring ma-delay talaga ang maraming activities because we will focus and prioritize the management of the evacuation.
Karamihan sa mga paaralan ay billeting area ng mga delegado. May mga paaralan pa ring magsisilbing evacuation center kung kailanganin. 34 ang evacuation centers nila ngayon, may 15 dagdag na standby evacuation center kabilang ang isang simbahan. At sa mga oras na ito, kung ano ang naging lagay ng panahon mula kaninang umaga, ganun pa rin hanggang sa mga oras na ito. Maulap ang kalangitan pero sa kabutihang palad ay wala tayong naramdaman na ulan sa maghapon. Kasabay naman yan ng paglilinis ng Marikina City Government dito sa tabing ilog na naiwanan ng putik matapos humupa ang ilog. Balik sa'yo, Pia.
Maraming salamat, Dano Tingcungco.
Binigyang diin ni Chief Justice Alexander Gesmundo ang halaga ng hudikatura sa pagunlad ng bansa. Sinabi ni Gesmundo sa Foundation for Liberty and Prosperity Awards 2022-2023 ng Foundation for Liberty and Prosperity na itinatag ni retired Supreme Court Chief Justice Artemio Panganiban. Kasama sa mga dumalo sa pagtitipon, si GMA Network Chairman and CEO, Attorney Felipe L. Gozon. Ayon sa punong mahistrado, mainam para sa ekonomiya ang pagbalanse sa karapatan at kalayaan ng mga mamamayan at sa interes ng pamahalaan. Mahalagaan niya ang mga desisyong inilalabas ng hudikatura para rito.
When we talk of liberty and prosperity, we talk of food on the table, of children being able to go to school, of enterprise being allowed to flourish and uplift others with it, of Filipinos from all walks of life being able to live in security and with dignity.
Kinilala rin sa programa ang mga nakatanggap ng fellowships ng Foundation for Liberty and Prosperity at mga nanalo sa Dissertation Writing Contest. Tinalakay rin sa programa ang ilang proyekto tulad ng pagtatatag ng isang interactive at AI-powered museum na layong ilapit ang hudikatura sa mga mamamayan.
We would like the Supreme Court to be known by our people, to be able to reach out to them. They can talk with their bots, their images.
I think it's a very good project and I hope it becomes a reality. Karamihan sa mga kababayan natin, hindi naiintindihan yung mga workings ng legalities ng mga courts, especially the Supreme Court. So that will help a lot.
Para sa GMA Integrated News, Raffy Tima nakatutok, 24 Oras.
Hingi po tayo ng update sa Bagyong Falcon kay Anjo Pertierra ng GMA Integrated News Weather Center. Anjo?
Salamat, Pia. Magandang gabi, mga kapuso. Lumakas pa nga ang bagyong Falcon habang kumikilos yan pahilaga sa Philippine Sea. Huling namataan ng bagyo sa layong 1,170 kilometers silangan ng Northern Luzon. Hanggang sa 100 kilometers per hour ang lakas ng hangin nito at aabot ng 135 kilometers per hour ang bugso. Posible pa rin daw itong lumakas bilang typhoon category. At ayon sa PAGASA, inaasahang lalabas ng Philippine Area of Responsibility ang bagyo bukas ng gabi o sa Martes ng umaga. Sa ngayon, pinalalakas nito ang hangin habagat na patuloy na magpapaulan sa western sections ng Luzon at ng Visayas sa mga susunod na araw. Base naman sa rainfall forecast ng Metro Weather, umaga pa lang ay ulan na sa Bataan, Zambales, Benguet, Ilocos Region at Batanes. Pagsapit ng hapon, asahan hanggang malalakas na ulan sa halos buong Luzon. Dito sa Metro Manila, mataas din ang tsansa ng ulan mula umaga hanggang gabi. Posible ring ulanin ng Boracay, Guimaras at ang Biliran. May panaka-naka naman pag-ulan sa ilang bahagi ng Mindanao. At yan ang latest sa lagay ng panahon. Ako si Anjo Pertierra para sa GMA Integrated News Weather Center. Maaasahan anuman ang panahon.
Kontento raw si Pangulo Marcos sa pagtugon ng gobyerno sa epekto ng pananalasa ng Bagyong Egay.
Sabi ng Pangulo, nakapaghanda ang DSWD ng mga food packs sa mga kritikal na lugar bago pa tumama ang bagyo. Sinisikap naman daw ng mga government responder na makapaghatid ng pagkain at iba pang pangangailangan sa mga liblib na lugar. Mag-iimbentaryo na rin daw ang gobyerno kung ilang pampublikong paaralan ang napinsala ng bagyo para raw matiyak ang maayos sa pagsisimula ng klase sa susunod na buwan.
Dagdag ng Pangulo, kabilang sa mga dapat pa raw tugunan ang pinsala ng bagyo sa agrikultura na nagpataas ng presyo ng bigas at gulay sa ilang pamilihan. Sumabay pa raw ito sa paghanda para sa El Nino kaya nangangamba ang Pangulo na baka lalo pang tumaas ang presyo ng bigas.
Everybody's preparing for El Nino. Lahat ng Southeast Asia. Sabay-sabay nagbibilihan. Kaya ninenervyos ako, tataas na naman ang presyo kahit na mag-import tayo. We have to start importing already.
Kapuso with a Heart. Yan ang peg ng masayang pagdiriwang ng 8th anniversary ng Kapuso Brigade. All smile sa mga dumalong Sparkle at Kapuso artists na nagbigay ngiti sa mga bata sa Kuya Center for Street Children. Present sina Chanel Agustin, Sandro Muhlach with his dad Nino, at Voltes 5 Legacy star Angela Alarcon. May bonus ding heartfelt song performances ang mga Kapuso artists. May libre ding medical check-up para sa mga bata. May hataw moves naman na ibinida ang mga kids sa kanilang mga ate at kuya.
At yan po ang mga balita ngayong weekend mula sa Tahanan ng Katotohanan. Ako si Pia Arcangel.
Ako po si Ivan Mayrina, ito ang GMA, walang kinikilingan, walang pinoprotektahan.
Walang kasinungalingan, serbisyong totoo lamang.
At dahil di natutulog ang balita,
Nakatutok kami 24 oras.
magandang balita mga kapuso, kahit ano pa man ang oras, mapapanood ang 24 Oras Weekend at iba pang newscast sa youtube.com/GMA News. I-click lamang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maaari po kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.